Yun, let's go! What's up? Good day, netizens! This is Ned Adriano. Kung bago ka sa channel ko, don't forget to hit that subscribe button and notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. Ang pusa pa. <laughs> Ano ba ito pusa na to? <laughs> Pusa eh. Naku po. <clears throat> Hindi kang pumasagasaan ng pusa. Ayun, so what's up? Good morning sa inyo guys. Kahapon kasi netizens ay na memory full habang ako'y nagre-record. So hindi ko na nakuhanan yung buong kalsada while driving. So let's check it out kung ano nang lagay ngayon since today is Tuesday, if I'm not mistaken. So Sunday yung Ash Fall, Monday is walang pasok ng Monday ang mga government at mga estudyante, government employee at mga estudyante. So right now, tuloy na ulit ang buhay. Ganun lang, ganun lang kalakas ang mga Pinoy eh. Actually, yung iba nga sa mga private employee is tuloy na agad kahapon pa lang sa Ash Fall. So sana wala naman napuruhan. I mean, kasi tingnan nyo, oh, grabe pa rin yung ash all over the place. So, yung iba nga kasagsagan ng Ash Fall is pinapapasok pa. Delikado yan guys. Yung amoy parang like sulfur thing na amoy sa kalsada. Delikado. Pakalikabok, ayan oh. Kahit saan ka pumunta, uuwi ka na maalikabok dito. Kaya kung kakaligo mo lang, kawawa. Kawawa mga estudyante, pati mga empleyado, kawawa. And ayan, ito na yung situation. Siguro hindi na ganun kalala kagaya kahapon na talagang nakakatakot, parang ghost town. Na parang nasa ibang bansa, parang nasa disyerto. So ngayon, we'll see if there's any changes sa roads. Malas ko lang, naunahan ako nitong truck. Dati hindi tayo magkaroon ng better view sa road. Nakakatakot naman magmadali dahil itong Sorry. Ito yung kahinaan natin eh, ng gulong natin eh. Buhangin, ash. Tingnan mo. <laughs> Halos tinakpan na yung buong mukha, pati mata nung <laughs> nakasalubong ko kung nakita nyo. Kasi grabe nga eh. Grabe ang alikabok. Uy, nakakatakot. Ito kahinaan ng gulong natin guys. So, kung sakaling man na ganito din sa lugar ninyo is huwag kayo magmamadali magpatakbo dahil delikado to. Dahan-dahan lang. Kinain ko na lahat ng alikabok ng truck na to. <laughs> Ano ba yan? Fail. Tsaka huwag kayong bubuntot sa mga truck kagaya nito oh. Kain alikabok kayo. <coughs> Ba yan? Malas. <laughs> Ayun, tuloy na ulit ang buhay ng mga Pinoy. Ganun-ganun lang yun. At mukhang wala masyadong nagpaparamdam dun sa may mga taga-Talisay, no? Sa mga taga-Tagaytay. Ewan ko siguro ano pa nga. Sobrang nag-ano pa sila. Bumabangon pa sila. Wala sa pangyayari. Sana naman ay hindi umaano. Teka lang, ayusin ko yung microphone ko. Ito na naman tayo. Yan. Maharang kasi sa camera tong microphone eh. Kaya minsan nagiging unusable yung footages ko eh dahil dito sa microphone. So ngayon is tuloy na ulit ang buhay. Oh, hindi naman ako makatingala ngayon. Yun. Malinis na. Ang bilis. Malinis na agad. Hindi ko alam kung may nagwalis or na-wipe out na ng mga dumadaan. Kasi dami na rin kasing dumaan. Feeling ko na-wipe out na pagilid yung mga alikabok. Hindi na ganun kasama kagaya kahapon. Grabe kahapon. Nakakagulat. Parang nasa ibang lugar. Sa ibang bansa. Ano ba to? Teka lang. <clears throat> Gigilid lang ako saglit. Dahil yung microphone ko ay nakaharang na naman sa camera. Magiging unusable na naman tong mga clips ko eh.
Commercial lang yun. Alright. Tuloy. Tuloy ang laban. Okay na oh. Okay na. Sayang kahapon talaga naputol yung vlog ko. Hindi natin nakita to pero okay na. Okay na siya ngayon. In good situation na siya. Mukhang may mga nagpapala. Alright. So yun, ayusin natin yung mga natirang abo sa bahay, no? Kasi if I'm not mistaken, parang simento daw to eh, na pag nabasa. Yun pa pala isa. Naku, yun natuklasan ko. Kapag ka nabasa to, napakadulas. Napakadulas niyan guys. Kahit matapakan mo lang, grabe ang dulas. Nakakadisgrasya din. Either tuyo o basa. Pagka tuyo, ganyan, buhangin, delikado sa atin, sa gulong natin. Pagbasa, delikado pa rin. Ingat lang sa pagbasa kasi nabara daw to sa mga drainage. So magko-cause din to ng baha kung sakali mang pangit yung pagkakaano natin. Ano ba tawag dyan? Eliminate natin dito sa mga abo na yan. And also, yung mga alaga nating hayop, no, iwasan din natin malanghap nila yan and also mapasama sa pagkain dahil nga delikado daw. So, yung pinsan ko kasi is, hindi ko ano eh, kung yun din yung cause, pero tumawag kasi siya sa amin gawa ng yung aso nila is parang naghihingalo nung nakalanghap tsaka naka-intake yata nito sa tubigan or what. Yun, during Ash Fall that time. So yun, ayun, may mga naglilinis pala kaya nawawala na. So kahapon naman eh wala naman na yatang Ash Fall. As far as I know kasi wala na yung motor eh. Makikita mo kasi yan sa motor eh. Kadalasan punong-puno, lalo nung Sunday. Saglit mo lang maiwanan, grabe, punong-puno. Minsan na minsan lang itong ganito nangyayari. Nakakagulat. Everyone is devastated. So kung nasalanta kayo ng husto, please pray guys. Alam ko may mga padating na natulong. And also yun pa rin, open pa rin ako sa any help, like any donation ride na gusto nyong ganapin. I'm willing to join para sa mga kababayan natin dyan sa Talisay, sa Taal, na nangangailangan ng tulong. I'm willing to help. So let's cooperate guys kung kaya nating mag-offer ng help. Mas maganda. No, mahirap kasi yung tayo yung mapunta sa ganung situation, mas maigi na na tayo nag-extend ng help. We're still blessed. At the end of the day, we're still blessed na hindi siya ganun kagrabe.
Oo, everyone was shocked, pero hindi siya ganun kagrabe. I mean, hindi naman ganun kalala yung nangyari kaysa sa iba pa na mga nangyari noon na natural disaster and calamities. Kawawa yung mga ano, nakita ko sa Facebook yung mga kabayo na nasa parang island near the Taal. Nandun sila sa island, so syempre hindi naman yun ma-evacuate ng mga may-ari dahil kailangan pa nilang magbangka papunta dun eh. So nung binalikan nila is punong-puno na ng abo yung mga kabayo, pero buhay pa rin. Nakita ko lang sa Facebook, pero parang ano, parang nalapnos na yung mga balat dahil nga tendency kasi kapag mas malapit ka sa volcano na nagka-ashfall is mainit-init pa yon. So kawawa, grabe. Tapos may mga ano pa rin, may mga ilang lindol pa rin na naranasan. Dito na naman tayo, nasa likod na naman tayo ng truck. Kain alikabok na naman ako. Pauwi lang naman ako, so <clears throat> kamusta guys? Kamusta kayo? Please comment down below kung kamusta kayo. Kukunti yung mga nag-comment dun sa last vlog ko. Ay hindi, kaka-upload ko lang kasi ngayon. So kaka-publish ko lang. I'm still thinking na baka ano pa, they're still busy na bumangon mula sa pangyayaring to. So, tignan natin dun sa part na dinadaanan ko lagi yung malubak. Nakita ko kahapon, grabe eh. Hindi ko napansin, kaka-vlog ko, hindi ko napansin yung parang palayan part na sobrang dami. Talaga natabunan siya ng ano. Ngayon, sobrang ano na, ayos na. Ayan o, kasi may mga nagwawalis na. Sobrang sipag ng mga kababayan natin. Yung may mga asthma, nako, kawawa. Wala naman akong asthma, ano lang talaga, allergic lang ako sa alikabok. Nababahing ako dyan pagka may mga alikabok. Uy, ang galing <laughs> lumiko. Ang galing lumiko ah. Nakakatakot magmabilis ng ganito talaga. Ingat, ingat tayo guys. Ayun, hanggang saan ba? Umabot ba sa Manila yung ashfall? Kasi alam ko marami nanonood dyan sa Manila. Tayo, marami netizens dyan eh. Ang alam ko lang na umabot, Cavite. BGC, Alabang umabot, alam ko.
Pero di ko lang sure kung sa Manila, parang di na yata. Comment down below kung may na-experience ba kayo. So this is not happening every day. Marami nagpanic, but still, ang bilis din natin bumangon. That's because of our faith. We're a Christian country kasi, so everyone's really prayerful. Kaya mabilis din makabangon. Ito na yung ano, sinasabi ko. Lubak part na inaabangan nyo lagi sa vlog ko. So ayan yung itsura niya, guys. Grabe oh. Natabunan na. I can't imagine paano pa lalo dun sa malapit na lugar dun. Ayun, so yung mga N95 na mask daw dapat para safe. Kasi yung mga mask na regular na nakikita natin is for liquid yata yun, tsaka hindi siya ganun ka effective na mafi-filter yung mga elements na itong abo. So yun, wala, hindi naman na siya ganun kasama, no. Mukhang nakabangon na, ang bilis, ang bilis guys, ang bilis naman, ang bilis makabangon. At least here in our place in Santa Rosa, Laguna. Shoutout sa mga taga Santa Rosa, Laguna. Yung mga request mo pa shoutout, siguro sa dulo na lang ng vlog na to. Lagi naman ako may shoutout sa dulo ng vlog eh. This is just an update vlog actually. Nagpaplano ako na mag-upload ulit ng informative vlogs. Well, this is an informative vlog kasi gusto kong ma-document yung nangyari to. Kasi minsan lang talaga to nangyayari, di ba? Hindi naman araw-araw nangyayari to and we're all not expecting this to happen. So, this is kinda informative vlog for me as well. Para sa akin, informative vlog pa din to. Ayun, mag-upload ulit tayo ng mga gusto ninyong vlog. So, just like what I told you, I'm planning to do daily vlogs as well. Sasama ko kayo sa daily lives ko na at least may matututunan pa rin kayo ng mga words of wisdom from me. Not just on riding motorcycle but also in your life perspective. Diba? Yun din yung goal ko actually. Sa pagmamotor, madami na ako na i-share, marami na ako na ituro, marami na din natulungan at sobrang daming good feedback. And I know na somehow, kahit medyo labas ng konti sa pagmamotor, at least yung discipline natin sa pagmamotor is may apply din natin to our daily lives. Ayun, keep on grinding. Tuloy ulit ang buhay, ganyan lang naman eh pag may pagsubok.
It's not about how big the challenge is or gaano ka lala itong nangyari sa atin. It's about how we get up and fight again, diba? So yun lang. Thank you all for watching. And tuloy na ulit tayo sa vlogs natin na masasaya, na informative, na matutulungan kayo about motorcycles and about life. For sure, this will be an exciting week for us. Tuloy na ulit ang buhay, bangon na ulit tayo. Pray, always pray guys, and ride safe always. Like my Facebook page, Ned Adriano Vlogs, Instagram @nedadriano. Subscribe, and bye-bye now.